Hello everyone! So hapon dito guys. Mga pag 7 na ng gabi. So ito yung mini garden ko guys. Pakita ko muna sa inyo bago ako magkuha ng gulay. So ito yung mga talong ko. Mga healthy sila guys. Tsaka nag-start na rin, may bunga na oh. Kung napansin nyo. Ayan, so may mga bunga na. Tapos ito naman yung ang tawag niyan, yung ewan ko, nakalimutan ko ang pangalan niyan. Yung ano siya guys. Ang tawag niyan. Basta. <clears throat> Tapos dito tayo sa eto, may bunga na yung ano ko guys, yung kamatis. Ayan. So nandun pala yung mga geese ko guys, oh. I-rehome namin yan guys. Kasi ano, hindi na maganda yung ugali nila. Babae tsaka lalaki yan. Ano yan sila, nakuha namin mga katapusan ng November 2023. So, i-rehome namin sila guys kasi nangangagat. Ayan. So, maganda yan sila guys. Ano, doon yan sila ilagay yung may, ano ba, malawak yung ano nila, yung fence nila. Hindi na palaboy-laboy. Kasi wala akong lagayan sa kanila ng maayos eh. Oh, saluyot pala yun guys. Nakalimutan ko, saluyot pala yan. Ayan. Oh, saluyot yan. Tapos meron akong tanim na yung ano, violet na tawag niyan, yung beans. Baguio beans. Pati rin ito guys. Oh, ayan, diba? Ano yan? Tapul. Tapos, ayun, meron na din. Yung talong ko guys, last year yan kasi walang freezing last winter. Kaya meron pa rin silang, nag-continue pa rin yung ano nila, pamunga nila. So, maganda kasi, pero nag-start na rin ako nagtanim ng iba, pero maliit pa lang. Kaya kahit pa paano, nakakain na ako niyan, naka-harvest ako niyan. Tapos ito pala yung bok choy ko guys. Maliliit pa lang sila. Tapos, ayan, kakaunti kong ano, pepper. Tapos, ito, moringa ko guys. Ayan oh, kinat ko yan. Ayan, tinitrim ko siya. Tapos, dito, meron akong papaya. Oh, di ba? Hi, Ying Yang! So, their name guys is Ying Yang. Ginagamit sila lahat, kinakain niya yung dahon, oh.
Tapos yung kalamansi ko guys, may bunga na rin. Ayan, nakakatuwa lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo, ha. Ayan o, may bunga na, di ba? Tapos kanina yung pomegranate ko guys, tinitrim ko siya. Inilagay ko dito, ewan ko kung mabubuhay pa yan. Tapos meron akong spinach dito. Ayan o, spinach yan. Yung ano, yung, ang tawag yun sa atin ay, alugbati. <coughs> Alam, may bunga pala to. Hindi ko pansin. Malaki na pala ang bunga nito. Hindi ko alam yan. Ayan o. Nagano sa baba. Hindi ko alam yan. May bunga pala siya. Aga naman yan. Binibili ko kasi to guys sa Walmart. Yung ano na, hindi siya liso guys. Tinanim ko yung may ano na. Kaya siguro gano'n, namunga kaagad. Tapos yung ampalaya ko naman na yan. So, liso to talaga yan. Kaya mabagal. Tsaka late na rin ako nagtanim ng liso guys. Dapat pala nag-start na ng January. Yan. So, may kamatis din ako dito. Parang ano yata yan. Ibang klaseng kamatis. Tiningnan ko. Tapos, ayan yung sitaw ko guys. Konti pa lang. Tapos ito naman dito, hindi to siya string, ano ba yan? Onions? Ano yan sila? Onions lang sila guys. Ayan, iba-iba yan sila. May white, may red, tsaka yung may pagka-yellow. Ayan, ayan, nahalo ko lang yan. Kasi binibili yan sila by liso-liso. Kaya yun. <clears throat> Excuse me. Yan, so, Tapos, ito naman yung pomegranate ko guys. Hindi ako sure. Siguro dahil bata pa, nalalaglag yung isang flower last day. Ayan o, yan na lang natira. Pero ito may apat pa dito. Hindi ko alam kung magiging ano ba yan, bunga ba yan sila. Ewan kung tuloy-tuloy ba yan. Tapos ito naman guys is yung ano, alam niyo yun guys, yung ini-scrub natin, yung, ano man tawag niyan ha? Basta masarap yun siya guys at mabango. Ewan ko, nakalimutan ko. So may dalawa ako niyan guys. Kasi nabili ko before, hindi nabuhay. And then, ngayon, buti lang nabuhay. So, buti na lang. So, ngayon guys, medyo, ano, mag-harvest ako ng gulay. Kasi pag hindi ko kukunin ito, mag-ano to, ano, hindi na masarap. Diba? So, ganyan. So, yung mga okra ko guys, hindi ko alam ano nangyari dyan. Yung nag-yellow guys. Ayan oh, kulang siguro to ng ano, namatay yung isa, yung iba nag-yellow, hindi ko alam kung ano nangyari. Ito, daming bunga oh. Pansin niyo yan, daming bunga. No, katuwa. Oh, hanggang doon yan oh. Kasi inisip ko, pag hindi ko siya tatanggalin, parang ano na siya, yun oh, mahaba na oh. Di ba? Baka maano siya, hindi na masarap kainin. Di ba? Kaya, decide ako ngayon na kukunin sila. Tapos, igigisa ko sila na may garlic guys. Tapos, konting ano lang, butter.
Di ba? Kaya, sarap to guys. O yung iba guys, ilagay ko sa freezer. Kasi, may ano na ako, may idea na ako guys. Kasi before, ang dami kong gulay, hindi ko ginaganyan. So this time guys, kailangan matuto na ako mag-save ng mga gulay. Kasi nga, kahit frozen siya guys, pag bibilin mo, alam nyo na. O, diba? So, ganito yun. So, this time guys, dapat mautak na ako para hindi na ako bibili. Diba? So, ganun yun. <clears throat> Yan oh, ang daming bunga eh. Grabe. Madami tong punuan guys. Labi na ito guys, oh. Ang dami niyan. Ang lalaki kako, oh, oh. Diba? Ganun yan. So, thank you guys. Yun na muna ha. Kasi hindi ako mga ano, walang magkakamera sa akin. So, yun lang muna. Salamat sa panonood nyo guys. Update. Matagal din ako hindi nag-upload ng long video tsaka hindi nagre-reply. Ayan nyo guys. Ano yun ko na makapag-reply. So, ito pala yung itsura sa amin ngayon guys. So, mainit na dito. Ayan. Ay, dahil nag, ano ako guys, kaso lang wala akong pangdala eh. Pakita ko na sana sa inyo yung manok na rin. Para ilagay ko sana update ng aking ano, tsaka sa manok. Diba guys? So, nakakatuwa yung manok ko guys. Kasi nga, medyo, ang dami-dami na yung manok ko. Mga 100 plus na yata yan sila guys. Pero nakatay ko yung iba nung nakaraan guys. Kasi nga, kawawa yung mga inahin ko dahil ang daming rooster. Gawa nung nag-incubate ako. Hindi mo makontrol yung mga lalaki. Hindi ko alam kung bakit ang daming rooster. Dahil yata yan sa ano guys. Ayan, yan ang ayaw sa kanya. Ayaw niya sa akin. Gawa niya yata yung... Ay, atras tayo guys. Gawa nung sa incubator guys. Hindi mo makukontrol. Sayang hindi ko maipakita sa inyo. Kasi yan, ayaw na ayaw sa kanya, sa akin eh. Pero nagpapakarga yan sa asawa ko guys. Pero sa akin hindi kami bati niyan. Kaya atras abante tayo dyan. At tingnan mo, ang bilis niya. Ang bilis. Kaya dito na tayo. Takbuhan na. <laughs> Ganyan yan. Sayang, hindi ko man lang maano dito yung clip yung ano ko. Video ko ng manok. Next time na lang, mag-update ako sa inyo guys. So, bye-bye. Thank you for watching.
Yang! Bye-bye, Yang! So, hopefully guys, maano na namin to this week or next week. Basta ayaw na namin sa kanila. O, di ba? Maganda sila guys, nakakatuwa. Pero hindi rin pala okay kasi nagiging aggressive sila guys. Dahil siguro ano, sa gabi kasi hindi sila napasok. So pinipilit ko silang pumapasok sa bahay nila kasi may nangangain dito. So nang dahil yata dyan nagiging ano sila, nagiging mean sila. So hindi naman ako nananakit sa kanila guys. Hinuhuli ko lang sila. Kasi ayoko nga na mapahamak sila sa labas. Pero yun, syempre, yun yung rason na nagiging mean sila. Kaya nangagat na sila twice na guys. Kaya i-rehome namin yan. Bye, Yang! Yang! Bye! Ayan. So, mga 6 months din yan sila sa akin. Kasi nakuha ko sila sa mga November. So, ngayon, ano na, lapit na mag-May. So, 6 months din sila sa amin. And thanks for watching. Bye-bye! Ayan yung ayaw niya sa akin. Yan si Rocky. Rocky Balboa.